Ay, kasi balik na to.
There guys. <laughs> Yan si Char T V Vlog and Brandon, the nephew. <laughs> Say hi, Brandon.
Lang, lang.
Hello.
Okay. So, nandito kami sa lagoon.
Timing kasi, tingnan mo. Timing, timing, ganyan lang. Dandahan lang. Yan.
Ganda. Super ganda.
Yan. Wala kasi Brandon dito. Oh.
Oo, yan oh. Yan yung guide natin.
Oh, kita mo, oh.
Nandoon pa yung guide.
Pumuntahan natin, oh.
I-anuhin nyo. Parang ano yan.
Brandon, uh, uh, relax mo, Brandon.
Relax muna ako kasi may dadaan oh.
Apat sila?
Yeah.
Kasya pala yung apat.
Ah, wise lang ano.
Ha?
Kasya yung apat.
Baka yun na yung sila oh, papunta. Naka-yellow. Mga yellow yung bangka natin. Kasi yung apat. Ah, hindi. Ano yung isa ba doon? Yung nag-ano. Yung isa is...
Ano, di, pasok tayo?
Yan. Ah, go kayo.
Saan? Ay, yung gusto nyo doon.
Dandahan lang tapos takot. Yan. Doon tayo, doon tayo, Brandon. Dito, sagwan mo dito.
Okay. Yun guys, may taga-sagwan tayo. Dalawang taga-sagwan. Umuulan. Umuulan. Yan guys, ang ganda.
Sa cellphone ko dapat tayo. Maubos yung ano niyan. Wala tayong memory.
Kunti lang, para meron, para meron din tayong video, honey.
Hala, pumasok sila dyan, no?
Stop.
Dito.
Stop muna.
Yan. Papasok na tayo dyan.
Patay ko.
Yan.
Ay. Ang dami dito.
Ang ganda. Kitang-kita ito yung ano, ilalim.
Maganda dito.
Pero mas maganda ka.
Ang ganda. Kitang-kita yung ilalim.
Corals.
Oh, wow. <laughs> Ganda, guys. Oh.
Hindi na natin makita sila, mommy.
Pasok tayo dyan. Okay, pwede na tayong bumalik. Balik na tayo. Kasi nakapasok na tayo dito eh.
Sa cellphone pa yung video na yan.
Wait, honey. Pinabideo ko muna dito para may copy tayo.
Oh.
Okay, bye!